Yan, mga idol. Tuloy po kami sa paglakad ngayon, mga idol. Tayo, Berto.
Lima ko ba ang bag ko? Kuha na daw ni Buster.
Kuha na nga ni Buster.
Pero nakalimutan kong kunin kay Buster ang bag ko. Baka bukas, ay baka
Bukas. <laughs> Ano tayo bukas?
Ka dito.
Sabihan mo lang, i-chat mo lang si Buster.
Oh, tawagan ko na si Buster eh, padala akong bag.
Padala mo yung bag mo.
Lagi ka nang katawa po ta.
<coughs> Ya, tawag na lang kasi mamroblema ako para may sapat tayong loob. Mga idol. Ah, yan, mga idol. Patuloy pa tayo sa paglakad, mga idol.
Tingnan mo sa likod ah.
Ang bahala dyan. Huwag ka mag-alala dyan.
Ang kumpiyansa.
Parang may daanan dito ba?
Ang dinadaanan na itong mga bandido.
Tara.
Daanan ng tao.
Doon tayo. Medyo masama na yung panahon, no?
Yeah. Hanap nga tayo mga
Kailangan natin makahanap ng masilungan mamaya.
Dapat. May silupin naman dyan oh, sa bag mo.
Oh.
Lagay natin,
Ah, nilagay ko na yung kuwan ko, extra kong damit kapag nabasa to.
Lagay natin ba, pambubong natin ba, para hindi tayo mabasa. Mahirap mabasa, baka magkasakit tayo niyan.
Kapag nakakita tayo ng kubo dito na kuwan, walang mga tao, pwede tayo tumambay doon.
Pwede.
May duyan naman ako dito.
Basta wala lang tao.
Huwag lang tayong pakasiguro. Yan, mga idol. Tuloy na po, mga idol. Sana po ay pagdarasal niyo kami, mga idol.
Baring konti para ko para Para dumilim paningin ko ah.
Barin mo yan. Baka bigla tayong paputukan dito. Mamamatay kang gwapo.
Hindi lang. Alam, namatay na gwapo, hindi lang pangit.
<laughs> Kaya to, kailangan talaga nating mahanap agad. Silang Lando at si yung pamilya ko.
Bukas, Mount Taririt tayo pupunta bukas.
Pwede, pwede.
Baka nandun sila.
Punta Ready tayo.
No? Palagi tayo dito pa hindi natin sila makikita ba. Sa ilog lang tayo dadaan mamaya. Hindi lang Natin i-video para hindi tayo makita ba.
Oh, ilog.
No?
Huwag mong sabihin sa video na punta tayo doon.
Yeah.
Video pa naman tayo yung sinabi mo.
Okay yun.
Pag nakita sila, ilipat na naman. Mga idol. Doon tayo. Ganyan tayo. Mga idol, patuloy lang kami sa paghahanap mga idol. At Panginoon, sana po gabayan nyo kami sa aming mga misyon, Panginoon. Na malayo kami sa disgrasya, Panginoon. Kahit na mahirap itong gawain namin, Panginoon. Sana po ay gabayan nyo kami at mapatawad nyo kami sa aming mga kasalanan, Panginoon.
Bakit ano lang kasalanan mo?
Hindi tayo nabubuhay dito sa mundo kung wala tayong kasalanan.
Bagay. Ako lang nabubuhay pag walang kasalanan.
Wala ka bang kasalanan? <laughs>
Para may motor.
Wala, wala.
Mahirap yun.
Tara. Ano, dadaanan ba dyan? Sobrang lalim siguro yan ba?
Malalim timbang yun eh. Dapat hindi tayo dadaan dyan. Nakatago sila dyan ba? Damo.
Tingnan nyo lang gano'n.
Bihira nandito para cellphone mo sa aking tabi. Patahanap tayo ng daan na safety. Pag dito, kapal ang damo. Ano, kapal ang damo. Oh. Nandyan lang sila nagtatago ba?
Ah, doon tayo, doon tayo. Doon tayo.
Dito yung dadaan.
Doon tayo. Doon tayo. Ha, doon tayo, doon tayo. Tara, tara, tara.
Oo, kabila.
Sila tayo. Uy. Ano lang tayo ito?
Ay, malaki ha.
Tagulin lang tayo. Tagulin lang muna tayo pa to. Antay mapansin ng mga kalaban.
Ay. Mga idol ha. Abang muna kami dito mga idol. Ano kami ng mga dadaanan mga idol. Saan siguro tayo dadaan no?
Yan.
Diyan siguro tayo dadaan.
Yan. Yan lang. Pahinga muna tayo. Saglit. Hindi pa tayo lakad-lakad.
Ani.
Hingal ako.
Oh. Sabi mo na pag ginawa ka. Shh, saglit lang. Parang may mga tao.
Upo ka, upo ka.
Sino kaya yan?
Upo ka tayo.
Tayo, tayo, tayo. Hayop. Mga idol. Mga tao. Sino ba yan? Mga idol. Mga tao, mga idol. Ilan sila tatlo? Parang si Commander Islaw yan ah.
Salamat. Kumpiyansa, marami yan.
Parang malapit na dito siguro si Lando. Sa yung pamilya ko.
Pero sundan na natin, huwag natin patayin.
Sundan natin muna.
Huwag muna patayin.
Baka galing na sila sa biyag.
Kaya sundan na natin yan. Wala mo na papatay.
Hayop ka Islaw. Ayun dahilan.
Marami ng baril ito.
Pag hindi ako nakapagpigil ngayon, patayin ko talaga to. Pero kailangan mo ng sundan. Sundan.
Mabilis lang yun.
Commander Islaw na talaga. Hayop ng tratado na to.
Dito, dito!
Hindi ko nakapagpigil ngayon mga idol. Titirahin ko yun sila mga idol. Pero kailangan ko talaga pigilan para masundan ko sila kung saan nila nilagay yung pamilya ko. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara.
Dayo tayo. Sundan na.
Doon tayo. Ayan. Kailangan namin silang sundan mga idol. Dito tayo, dito. Dito, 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 dito. Dito. Hindi tayo piling sumunod. Kailangan tipas tayo. Abangan natin sila.
Dapat kukuha ko ng baril ito.
Hawak kami yung baril mo. Planuhin natin ngayon kung paano natin sila tirahin.
Yep. Doon tayo. Sinundan natin sila mga idol. Kailangan tayo makahanap ng daan. Andun sila oh. Andun sila, andun. Dito tayo, dito tayo. Dito. Dandahan ka lang, masyadong madulas. Ay. Mga idol, grabe yung daanan namin mga idol. Talon na. Ah. Dali.
Parang may ahas ba rin?
Saan? Wala, wala.
Mayroon.
Ha?
Mayroon sa ahas.
Wala yan, tara, tara. Dito. Oh. Ano? Saan sila? Tara, tara, tara.
Una ka muna ka.
Muna ka, muna ka.
Tara, tara.
Takot na. Ayun sila. Tara, tara. Psst, tahan lang, tahan lang. Ito yun. Andiyan na sila mga idol. Inabangan namin sila mga idol. Nanggaling daw sila sa biyak, sabi nila mga idol. Iniwan daw nila. Kaya na iniwan nila dahil pupunta sila sa pamilya ko mga idol. Sila mga idol.
Tayo, tayo, tayo.
Huwag na. Huwag na mag-ingay. Ito na tayo.
So, mahirap talaga sa sitwasyon na ito mga idol. Hindi tayo makagalaw ng maayos ba? Dahil kailangan pa natin tuntunin kung saan nila nilagay yung pamilya ko.
Dapat may mapatay natin sila isa lang para makuha kong baril ko. Papatay muna kami mga idol ng isa para makuha namin baril namin. Mahirap naman ito kung walang baril. Ano, umalis na sila.
Umalis sila mga idol. Sila, tara, tara. Tayo. Tayo, dito tayo. Sobrang sukal na to. Ay, masukal na daan na to. Malalim dyan. Dito tayo, dito tayo. Wala na daanan siguro dyan. Ay, masukal lang idol.
Ayan.
Saan sila?
Tayo muna tayo.
Sila nawala sila ba? Tara, kaya na tayo.
Tingin tayo, kuya.
Tara, planuhin natin maayos. Tara.